Ang sambayanang Pilipino ngayon ay masayang nagbubunyi, dahil sa wakas, makaraan ng animnapu't isang taon, ang gintong medalya ng men's basketball sa Asian Games ay muling naibalik ng Philippine team sa ating bansa. Sa kabila ng kakulangan ng preparasyon, mga manlalaro na hindi nakasama sa line-up at kung ano-ano pang drama at problema, na pinagdaanan ng ating pambansang koponan. Na muntik pang umatras sa paglahok sa kompetisyon, ang ating Gilas Pilipinas ay nanatili pa ding determinado at magpatuloy, para lumaban para sa bayan. Alang-alang sa ating lahat na sumusuporta sa sports na ating minamahal. At ngayon, ang lahat ng kanilang sakripisyo at pagpapagal ay nagbunga, dahil matapos ang mahabang panahon na paghihintay, ay masasabi natin ngayon, na muli nating pinagharian ang basketball sa buong Asia, nang talunin ng ating Gilas Pilipinas ang Jordan sa gold medal match, sa score na seventy to sixty. Naging mabangis ang Gilas sa first period, at dahil sa kanilang pagtutulungan, kinontrol nila ang laro sa magkabilang panig ng court, at dahil doon, ay tinapos nila ng maganda ang quarter. Ang malakas na simula ng Pilipinas ay nagpatuloy pa sa second period, mula sa three-point shot ni Justin Brownlee, ay naging siyam ang kanilang abante, twenty-four to fifteen. At ito ay umabot pa sa labintatlo, mula sa back-to-back jump shot ni Angelo Kouame. Subalit ang Jordan ay napag-isip-isip, na ito ay gold medal game, kaya dapat nilang ilabas ang totoong laro nila. Matapos ang kanilang timeout, ang Jordan ay nagpaputok ng isang eleven to zero run, at sa isang iglap lang, ang labintatlong puntos na abante ng Gilas, ay bigla na lang naging dalawa. Walong puntos ang ginawa ni Lefty Kobe, Rondae Hollis Jefferson doon sa isinagawa nilang rally, at sila ay hindi pa doon natatapos. Dahil ang kalamangan ay kanilang kinuha, with fifty-two seconds left, bago iyon itabla ulit ni J B, sa thirty-one all sa pagtatapos ng first half. Dikit pa din ang talaan sa unang apat na minuto ng third quarter, at ang pagkakatabla ng score sa thirty-seven ay binasag ni Scottie Thompson, na sinundan ulit ng isang tres galing naman kay Oftana. Mula doon, ay nagsisimula ng kumawala ang Gilas, dahil sa kanilang effort sa opensa, tapos ay hinaluan pa ng kamalasan ng Jordan sa kanilang shooting. Na hindi pumapasok ang kahit anong ibato nilang tira mula sa tres, ang kalamangan ng Gilas ay umabot na ng sampu, papasok ng huling quarter. Nagtangka pang bumalik ang Jordan sa fourth period. Subalit ang Gilas ay napanatili pa din ang kanilang abante ng anim na puntos, wala ng anim na minuto ang natitirang oras, bago nila ibalik ulit ito sa sampu, mula sa back-to-back basket nila Kouame at Thompson. Ang Pilipinas ay natuto na sa kanilang kamalian sa nakaraang laban, sa kabila ng pinanghahawakan nilang komportableng kalamangan, ang huling apat na minuto ng laro ay hindi sila nag-relax. At ipinagpatuloy pa din nila ang pagiging matalim at mabangis, kaya naman hindi nila naiwala ang kanilang kalamangan, kahit na ano pang gawing pagsusumikap ng Jordan, para makabalik sa laban.
Matamis ang naging pagbawi ng Gilas sa pagkatalo nila sa Jordan sa kanilang unang paghaharap. Ang kanilang naging kakulangan sa kanilang mga unang laro ay nagawan nila ng paraan habang tumatagal ang kanilang pagsasama. Kaya naman naabot nila ang peak ng kanilang laro sa tamang oras, tamang-tama para sa gold medal game, ay nailabas nila ang kanilang totoong potensyal. Hindi katulad sa mga pinagdaanan nilang knockout game, kung saan ay halos binuhat ni J B ang buong team sa kanyang balikat, ang panalo sa kanilang final game ay bunga ng total team effort. Kung saan ay bukod kay Brownlee, na may twenty puntos, ay tatlo pang player sa Gilas ang umiscore ng double digits, nag-ambag si Kouame ng labing-apat, labintatlo naman kay Newsome, at labing-isa mula kay Scotty. Ito na ang simula para tuluyan ng pagharian ng Pilipinas ang Asian basketball. Basta ipagpatuloy lang nila ang pagtutulungan at pagkakaisa, siguradong malayo pa ang ating mararating sa larangan ng basketball.